Okay mga kanuni. Oh, dito sa play sa bod. Ito yung part two namin mga kanuni. Andito kami sa Pantalan nga karaan mga kanuni. Pantalan nga karaan. Oh. Ando na yung dalawa mga kanuni. Oh. Dumadive-dive na mga kanuni. Okay.
Kaming dalawa naman dito.
Yung ano, yung lambat na yun mga kanuni. Andun na. Oh, marami pang mga lambat mga kanuni. Kasi ma, kasi ma, ano? Ma ano lang, malapit lang yung ano, yung spot. Andun na yung dalawa mga kanuni, oh. Andun na yung dalawa mga kanuni, oh. Oh. Ah, oh. Okay. Kami ay may kapakapa mga kanuni. Kaya wala kami videographer ngayon mga kanuni. Mga kanuni. Ito na yung huli namin mga kanuni. Yung iba nandun pa sa lambat. Huli diri! Ama ka! Oh.
Ito, mga kanune.
Isa ka bo, diri, ari bo. Isa ka.
Kita ka sa ano para eh, iti ilong.
Sige, be. Isa ka.
Oh.
Ito mga kanuni, maliliit.
Oh.
Yung iba mga kanuni.
Loy.
Tagko eh mga kanon eh.
Dala wa bulig apel.
Dito na, dito na, dito na.
Malaki mga kanon eh.
Yung iba mga kanuni, huli. Nandun pa sa lambat.
Nauna ko pa na naman ay dako kayo.
Sige, sige.
Sa
Sige.
Siya mabila dari sa kanon.
Sige, ikaw binigya.
Ang nalain na ba kayo ba sa isa?
Sige lang, sige lang, sige lang. Bit atlet lang mga kanuni. Sige, magbira mga mga kanuni.
Ya, tutod.
Ipos alay po.
To. Loy, Loy, dako kikuha.
<laughs> Natuloy si Mark Logan. Gamit akong di para mo, di ko masalo may. Lain kayo mo. Sakit niya sa ilong. Pagtira pa yun ako single kayo, lulom kay.
Naigo akong sulong-sulong ganina.
Apit kumalumos kaniha, ya tutod. Sakit man ka sa ilong, Roma tag <laughs> pag ginawaon. Si Boss Kibo lang ating taga-bira mga kanuni.
Ayo dia Mark. Diri pa sa subot. Ayo dia kay ang tumba sa pukot ayo dia. Sabot.
Manatan mo boss, sige bo. Boss, sige bo ating taga-bira.
Lalay laloy, lalay loy.
Hmm?
Lalay lang ba na isa kamot.
Hagbong na yung cellphone.
Sige. Lalay lang dugay kita mo ba. Sige.
Oh, pagtugo oh. Tangkot bato. Tangkot sa bato. Tululumos.
Update, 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 update.
Ikan sana eh. Sabi mo na daw huli mga kanuni.
Sige, bira bro.
Sa bugay akay ay sa di na tuloy eh.
Ano lang, alalay lang dia kay.
Kawa mga taga-video mga. Oh, rao. Okay.
Oy, mulmulan.
Terus nonton sa una ba? Siyo or bira. Lang ala.
Dako kay na.
Buo man to bukot.
Ha?
Buo man to. Kahit asman kayo.
Ay, taas mo na.
Si Marco, di na mo tunga si Mark. Di na mo tunga, Mark. Eh.
Ina mo to nga.
Ha?
Ah.
Di na ka mo to nga, Mark?
Ambulan siya.
Wala siya. Mamatay na yun na.
Ganti jud kay dugo ko sa man.
Ah!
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 Ah! Saan di bisa? Sino?
Dire.
Bata.
Nandito na naman. Part two mga kanunay, marami itong huli mga kanunay.
Sa part two mga kanunay, marami ng huli.
Okay.
Part two, mga kaibigan, mga kanuni.
Aga din <laughs> na yung ano mo na.
Sige na, sige na.
Birahin mo, Loy, kasi meron tayong isda.
Part two, maraming huli. Yun ang title nito mga kanunay. Part two, maraming huli. <laughs> Eh.
Yung, yung unang area,
Lima lang yung huli namin.
Paldo.
halo.
Unang area, Paldo.
<laughs> Unang area, lima lang yung huli namin.
Sige, sige. Pasibo! Kaluya! Mga
Kahit man.
Indangan niya. Ya. Indangan ba pat ya?
Adi na kasi.
<laughs> Anod ba no? <laughs> Sulog bang sulog?
Bravo, bravo. Ye, damo tuloy na.
Uy, manatina.
Pero mulmul mga ano ni. Isang parrot fish.
Uy, dangit.
Tunga, tunga, tunga. Tunga na video dulu.
Dangit.
Huwag bingi-bingi dia.
Kugay kayo ni okay. Isa ka. Lain kayo.
Eh. Sige. Ganda na marami. Marami to. Marami to mga kanunay.
Marami lagi <laughs> pagtugay yan tani. Sula ni. Duha ko ira ba?
Ah, tagsambok kay. Mas kasi kinadra. Mas basi ang kan.
Balungga ko isa ka kamot.
Kabuhi na ron.
Ah! Eh!
Mayroon na namang huli mga kanoni.
Ira wala. Sige, Loy.
Tara.
Wala.
Triple kill mga kanoni.
Triple kill mga savage.
Sa lulong.
Laki sa layaw, laki sa layaw,
Ayan.
Payaw.
Crocs.
Gibo, ay Mark.
Gaibot mo gina, gibo.
Gi ako nga biraw diri.
Hindi naman kay. Kilay.
Isa lang ang kamay yung taga-bira natin mga kanoni.
Gi biraw.
Hell. Taga-video yung isa ka <laughs> kamay natin.
Ay, red, red, red.
Kung naglisod ta.
Yung mo si Ali. Yan naman.
Sa man niya, tuloy na. Sige na ako.
Paldo.
Bugat. Madaming huli mga kanoni. Ang buwinas talaga ni kanoni.
Huh! Huh! Nahirapan ako sa kalisod. Buti na lang nadakma ko pa.
Hindi pa.
Nahirapan na sa, sa kalisod mga kanoni.
Ah! Naka, ang pito ko na huntag kung dito sila long.
Hangin.
Oh, kung gipagdakop niyo, hanggang kabuhi.
Wa mo dyan hangin. Wa mo dyan hangin. <laughs> Hindi ka.
Dapat ko na huntag ginawa ito sila long. Kung lang nagipag
Tawa.
Mark.
kabuhi na ta.
Eh.
Ay, butang kukot. Eh, masabo din mawala na makakita ini.
Dito sa gas, Mark. Dito sa gas.
Ano pa ba?
Dito sa gas pala sa.
Pugot mga kanoni.
Gas.
Yung pamain ng mga ano dito, ay hindi pala ito.
Kumain ng mga isda.
Hindi pala ito.
Mga mantas.
Ito yung sa ngalan nito.
One. Sari-saring pugot. Pugot mga kanoni.
Ano siya mga kanay nandito talaga.
Another day, another paldong mga
Buwi na, bo.
Hmm?
isda.
Buwi na.
Kay? Walang unod mga kanunay buya pakawalan daw ito.
Hmm, wala naman mga kanoni dahil maliit mga kanoni. Ayun mga kanoni.
Hey, hey, hey.
Mga ilangoy mga kanoni. Tagabira naman natin yung isa kakamay natin mga kanoni. Tunga na sa mark, namulak yung mata.
Okay, bili, bili, bili. Bili, bo, bira, bo, bira.
Lain na kaya ni Jud eh. Tabo! Ikaw, sa paggamot doon eh.
Hmm?
Ay baka maglisod.
Bira, bira. Eh, bira.
Mm. Mm. Mm.
Dari ka?
Oh.
Ah! Happy ito lang sa buhi.
Ayun.
Wala.
Ang tula ng aming langgam yun mga kanoni.
Sila miya.
Ha?
Ito ka, ako dito dito. Dito mo siya.
Ano ba?
Dito do siya.
Ayun.
Ako dito, ako dito.
Hmm, ikaw, video?
Siya matangtang dito.
Damot dugay ko man.
Hmm?
I-update na niya, Loy.
Hmm?
Update na. Okay, ayan, ayan.
Nahapit na mga kawan.
Ilas ko pa tayo.
Update lang mga mga kanuni. Pagtapos na yung dulo mga kanuni. Kasi, ano, mabagal yung pagbira. Eh.
Malapit na kaming matapos mga kanoni.
Gilay, gilay, gilay.
Bila na naman si Loy Loy. Si Boss Loy Loy. Hmm? Malapit, malapit na kaming matapos mga kanoni. Si Mark Logan. Busero ng ating bansa.
I love you. Yeah. <laughs> Ano?
Tuloy ba to?
Di focus mga video, Loy. Diri na mo.
Ang busero, nakabok.
Di mo, diri. Ay. Pugot. <laughs>
<laughs> Pugot.
Okay, ito mga kanuni. Mayroong, ano,
Ah.
Yung bandyaw.
bugusta. Mayroong bugusta.
Tay, hagbong bugsay, oh. Hagbong bugsay.
Bugusta. Mayroong bugusta. Tumuloy.
Ay, kuan.
Ano oh?
Stone shot. <laughs>
Mayroong ano? Mayroong sisiw.
Sarap makatinik.
May kan ng tawag na ng gitasan.
Sarap nito ano? Siwid.
<laughs>
Pagkatasan.
Tulin.
Bantol mga kanone.
Eh, pati dire ko sa kay dire.
Masakit makatinik. Mag-ingat kayo mga kanuni. Mga kanuni dyan dahil malakas yan mga kanuni mang mang ano matinik.
Ito ng ulo.
Ayaw po.
Pag matinik kayo dyan, aw.
Kaihi. Pag matani kayo dito mga kanuni, makaihi.
Ba, butang ka ba?
Makaihi mo agi sa kasakit at magchaek. Ah! Ah! Mga mga kanuni. Bago mag itoy.
Sa isa ba?
Okay mga kanuni. So part two namin mga kanuni, maraming huli mga kanuni.
Hmm.
Okay, okay na.
Part one.
Ang part one mga kanuni, paldo. Lima lang yung huli namin sa part one. Part two, madami.
Bye na.
Okay,
Pusloy.
<laughs> Hmm?
Pusloy, pusloy.